Magandang umaga! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September thirteen, twenty twenty-three na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin po ang pag-ihip ng habagat sa kanlurang bahagi ng ating bansa, lalo na po dyan sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao na patuloy po na hinahatak ng dalawang weather disturbance na nasa loob at labas po ng ating area of responsibility. Pero ang mga sama ng panahon po nito ay walang direktang epekto sa ating bansa at posible rin na malusaw ang mga yan between two to three days. Ang habagat naman ay posibleng huling paramdam na po nito this week at sa susunod po na linggo ay posible nang walang habagat at patungo na po tayo sa transition period ng amihan season. At sa atin naman po ang long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang sa susunod na dalawang linggo. Pero posible pa rin ang pamumuo ng mga sama ng panahon at ang development pa rin ng mga ito ang ating babantayan. At sa lagay naman po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil sa habagat ay may mga isolated rain sa ilang bahagi ng Batanes, La Union, Benguet, Central Luzon, lalo na po sa western section dyan sa may Pangasinan, Zambales at Bataan, maging po sa may Metro Manila, ilang bahagi ng Mimaropa, Bicol Region, Panay Island, ilang bahagi ng Negros, Bohol, Leyte, Samar Provinces, Surigao del Norte, Lanao Provinces at Sarangani. At mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil sa habagat ay maulap pa rin ang kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa may Southern Luzon, Kabisayaan, Sulu Archipelago at Zamboanga Peninsula, maging po sa ilang bahagi ng Surigao del Norte at Batanes. At mamayang hapon po, mas maraming lugar na muli sa ating bansa ang makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan at posible ang may kalakasan ng mga pag-ulan sa ilang mga lugar. Kaya kung lalabas po tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na anumang gale warning signals, pero iba yung pag-iingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan.